Hello guys, uh, recipe naman natin ngayon ay walang iba kundi ang ating creamy na talaga namang napakasarap na leche flan mga idol. Ayan, una-una i-prepare muna natin ating itlog. Ang kukunin nga lang pala natin rito ay ang egg yolk, yung pinakapula niya, at huwag po natin isama yung pinakaputi. Siyempre para masarap, creamy at pure ang ating leche flan mga idol. Ayan, kagaya niyan. At pagkatapos nga pala natin maihiwalay yung ating pinaka-egg yolk, ayan, ilagay na po natin yung isang lata, one can na condensed milk. So kahit anong brand po, pwede po natin ilagay yung ating condensed milk. Nasa inyo na po yan. At syempre yung isang latang evaporated milk mga idol. Ayan, paghalo-haloin lang po natin para mag-combine po silang lahat. At saka natin lagyan ng konting asukal. Depende na po sa inyo kung gusto niyo yung sobrang tamis. Pero syempre dahil pag negosyo, dapat tamisan talaga natin ang ating leche flan para masarap. So ang sekreto rito, ayan mga idol, mayroon tayong dayap. Ikuskus lang po natin sa gadgaran para yung pinakabalat lang po niya ang kukunin natin para makuha natin yung lasa, yung bango, yung aroma. At syempre yung kalahati, pwede natin pigaan din natin siya ng kunting dayap. Ito po yung nagpapasarap sa best, sa original po na talagang napakasarap na leche flan yung dayap. Pwede naman yung orange, kaya lang iba talaga ang dating ng dayap, iba talaga ang lasa. At syempre uh, i-shake lang natin, scramble lang natin na maigi hanggang madurog talaga at maayos ang ating leche flan. At saka natin siya uh, sasalain mga idol. Siguro mga two times natin salain, depende po sa inyo. Basta sasalain, kailangan po natin salain para mawala yung mga bula-bula ng ating leche flan. Ayan, gumawa naman tayo ng ating arnibal mga idol. Asukal lang naman at syempre lulusawin lang natin dito sa apoy, sa mahinang apoy, yung pinaka-arnibal. So ito po yung paraan para hindi po dumikit yung ating leche flan at para madali siya matanggal. At higit sa lahat, para lalo siyang matamis at syempre maganda ang kulay at syempre para masarap. So ayan, nilagay na po natin sa lanira. So lanira po ang tawag dito sa pinaglalagyan natin at depende po sa inyo kung gusto niyo punuin, pero syempre pag pagnegosyo dapat kalahati lang. So siya nga pala, kung gusto niyo mag-additional ng vanilya, uh, nasa inyo na po yan. Pero para sa akin, doon pa lang sa dayap, uh, solve na ako sa lasa. Pag vanilya kasi pwede naman natin haluan pag pangnegosyo dahil ito naman ay kakainin lang natin sa bahay. So hindi ko na po nilagyan ng vanilya dahil hindi, para sa akin hindi naman maganda kasi at hindi masarap yung vanilya, lalong lalo na pag marami yung nilalagay. So ayan, na-steam na po natin. Dapat po yung steamer natin may nakaready na pong kumukulong tubig. At siguro i-steam lang natin to thirty to thirty-five minutes mga idol sa mahinang apoy. Huwag natin i-overcook para hindi tumigas ang ating masarap at creamy na leche flan. Ayan. Okay na, pagkalipas ng mga thirty-five minutes, luto na po ang ating leche flan. Mabilis lang naman kasi maluto to dahil gatas, itlog lang naman to mga idol. So ayan na po ang ating finished product. Talaga naman napakasarap ng ating leche flan. Lalong lalo na ngayon malapit na ang mga handaan, Pasko, Christmas tree, uh, Christmas, New Year at sa mga Christmas party. Ayan, pwede na po tayong gumawa ng masarap na creamy na leche flan mga idol. Ganyan lang kasimple kadali gumawa ng leche flan na pwede pong nating pangnegosyo. Ayan. At syempre ilalagay muna po natin sa ating lalagyan. Uh, yung lalagyan na plastic na yan, uh, five hundred milliliters nga pala yan kung gusto niyo bumili sa uh, pamilihan. Ayan. So syempre para masarap, lagay muna natin sa refrigerator, palamigin natin ng konti, tsaka natin kakainin. Ayan.
So ayan na nga, pagkalipas ng mga ilang oras sa refrigerator, kita naman. So kita nyo mga idol, napakasarap, creamy ang ating leche flan. Ayan. At sa mga gusto nga palang umorder ng ating bagnet bagong, ilalagay po natin yung link sa comment section. At syempre, yung ating masarap na suka rapsa na talaga namang napakasarap pang sausawan. Ayan, ilalagay po natin yung link sa Shopee sa comment section. Salamat!